Oh, saan nakita, saan nakuha kita niyo dira?
Mga salag untos mga kuan sa bitin, mga bukog, tas dagko kayo. Ang ilawom ana, hait kayo ang mga bato. Murag ribs diri sa bitin baga.
Sa ilalim?
Delikado pag nauntog, ah, bukrit ang ulo.
Ah, yung mga pang ano sa sinasabi mong ano, parang mga ribs ng ahas.
Ang mga bato ba niya? Yari, bato, arog sana.
Ah, yung mga bato. Oo.
Ito grabe ito diri oh sa
Mga height-height ang mga ano, mura gasang.
murag hasang.
Gasang ba?
Gasang gani.
Gasang.
Hasang. O siya mga
Kaya mahirap siya pasukin. Mahirap siya pasukin dito sa loob.
bawal ang mga bata na.
Ba may mahulog, no?
Hindi naman ako ginahulog ng mga patay na baboy.
Silaw?
Mm.
Ano ba tinulugan niya? May butas pa dyan, idol. Oh.
Sindi mo na ako kuya. Kanan. Tara.
Tara.
So ayun na mga ka-idol, nandito na lang muna. Ah! Ah! Wow!
Uwi na kami mga idol. Sa sunod na naman. Pag may ano na kami.
Sa ano, may, may, may fix, ano,
May mga gamit na kami mga ano.
may next na ano, may, may next na lang bagatang siglon.
Maganda, papasukin namin pinakaloob.
Mga sigbuwas. Ano?
Saan?
Ay, borong sigwa sa barangay. Dito sa may ano.